Tiniyak ng kasundaluhan na may munting pagsasaluhan ang mga pamilya ng mga katutubo sa Sitio Padla, Barangay Labney, Mayantoc, Tarlac, makaraan silang mamahagi ng mga regalo at pagkain noong bisperas ng Pasko. Nagbahagi ang Alpha Company ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion ng mga grocery, laruan, candy at mga damit sa mga bata at matatanda na kabilang sa tribo ng Abelling. Nagpasalamat ang tribal chieftain na si Irene Esteban sa Kaibigan Troopers na hindi anya inalintana ang layo ng kanilang lugar upang maihatid sa kanila ang tulong at maipadama ang diwa ng Pasko. Tiniyak ni Lieutenant Colonel Michael Bautista, Commanding Officer ng seventy-first Infantry Battalion, na marami pang liblib na komunidad ang kanilang sisikaping maabutan ng mga serbisyo upang maramdaman nila ang malasakit ng gobyerno. Mula dito sa mga Taram Pangasinan, ako si M J Ortiza, ang inyong kaugnay.
Merry Christmas and Happy New Year! Maraming salamat po!